Ngayong araw mga bossing ko, samahan nyo ako, bibili tayo ng sasakyan. Ang gagamitin nga pala nating sasakyan papunta sa Santa Rosa, itong helicopter ko. Matagal-tagal ko na rin kasi hindi nagagamit to. Tapos sobrang traffic pa sa dadaanan, kaya kailangan ito gagamitin natin mga boss ko. Suot muna natin yung headphone para hindi tayo mabingi sa hangin. Dito nga pala tayo paparada kasi walang paradahan dun sa tapat ng Toyota. At nandito na nga tayo sa Toyota Santa Rosa, Nueva Ecija. Nauna pa sa atin si Madam mo, excited. Ito nga pala yung ilalabas natin na sasakyan. Ang new generation ng Tamaraw F X. Sayang nga mga boss kasi wala siyang matic. Pag tumatanda ka kasi gusto mo na lang yung komportable na lang i-drive. Manual nga pala yung sasakyan na gagamitin natin na yan. At sa mga oras na yan, hinihintay lang namin si Marco. Siya nga pala yung agent na umasikaso sa amin. Okay dito, pagdating namin dito, inaalok agad kami ng kape, tubig. At para hindi kami mainip mga boss ko, tumingin-tingin muna kami ng ibang sasakyan. At ito yung talagang gusto ko. Kaso nga lang hindi papasok sa budget namin mga boss. Yung pera kanina sa unang video hindi sa akin yun. Nakita ko lang dito sa Facebook yung video na yun, kinuha ko lang. At ayan, nagda-down na si Madam. Yan nga pala si Marco. Siya ang agent na umasikaso sa mga papeles namin para mailabas namin si F X. At ayan, nagkapirmahan na. Hindi naman namin ine-expect na ma-approve kami dito. Siguro nga para sa amin talaga to. Kaya ito, ito na yun. Samahan nyo na nga rin pala ako mga boss kung paano ko maitataguyod yung F X natin. Limang taon ang bubunuin. Kaya kailangan natin ng sipag at tiyaga mga bossing. Pwede na kaya kami mag-van life na to. Comment nyo mga boss kung anong mga pwede kong ihanap buhay dito. Gandang ganda talaga ako sa van na to. Sana ito na lang. Pero darating din yung panahon, yan naman yung lalabas natin. At dahil excited si Negro, tara, tara, sumama ka sa akin at hawakan ang aking kamay. Ang sarap lang din niyang upuan, napakaluwag kasi nung harap. Tapos sa pakiramdam ng pagdadrive, parang napaka-relax lang din niyang i-drive. Siguro kahit malayuan, hindi ako mangangawit dito. Ngiti-ngiti naman si Negro. At finally, inabot na kami ng gabi, picturean na. Ngayong araw din namin iuuwi ito. Mga boss ko, comment nyo naman kung ano ipapangalan natin dito. At ito, pauwi na.